Ang Walang-Hanggang Himig ng Pag-ibig. Isang araw, sa isang siksikang lungsod, may dalawang kaluluwa na itinakda upang magtagpo. Si Mia at si Diego. Sila'y nabubuhay na magkasabay. Hindi nila alam ang magandang koneksyon na naghihintay sa kanila. Si Mia ay isang nagsisimulang artistang nilalaan ang oras at puso sa kanyang mga painting. Samantalang si Diego ay isang matipuno na musikero, humihigop ng mga himig na sumasalamin sa kanyang damdamin. Mayroong plano ang tadhana para sa kanila. Itinakda ang kanilang pagkikita sa isang lokal na kafe kung saan ang mga likha ni Mia ang nakasabit sa mga pader, na kung saan madalas mag-perform si Diego. Ang kanilang unang pagkikita ay tila itinadhana. Natuklasan at nasaksihan ni Mia ang pagtatanghal ni Diego. At habang nagtagpo ang kanilang mga mata, tila ba huminto ang universe para sa kanila lamang ang mga oras na yon. Mga kislap ang sumabog, at mula sa sandaling iyon, sila'y naging malapit sa isa't isa. Ang kanilang pag-ibig ay sumibol tulad ng isang marikit na bulaklak. Kada araw ay nagdadala ng mga bagong kulay at amoy sa kanilang buhay. Nagbahagi sila ng mga pangarap, pangamba, at mga plano sa buhay. Natagpuan nila ang kilig at lakas sa yakap ng isa't isa. Ngunit tulad ng anumang journey, ang kanilang pag-ibig ay may mga hamon. Binigyan sila ng mga pagsubok sa buhay, pinansyal na mga paghihirap, mga hindi pagkakaintindihan, at mga sandaling pag-aalinlangan. Gayunpaman, nanatili silang magkasama. Nilalabanan ang mga pagsubok na may matatag na suporta at pagmamahal. Sa paglipas ng panahon, lumalim ang kanilang ugnayan. Lumampas sa simpleng mga salita o aksyon. Alam nila na sila'y itinakda upang maging magkasama, mga kaluluwang itinadhana upang maglakad ng magkahawak kamay sa mga kahirapan at tagumpay ng buhay. At kaya, sa isang mainit na gabi ng tag-init, sa ilalim ng isang langit na nabibigyang kulay ng orange at rosas, nahulog at napamahal ng sobra si Diego. Ang kanyang puso ay kumakabog sa nerbiyos at kasiyahan. Sa mga luha na kumikinang sa kanyang mga mata, sinabi ni Mia ang oo. Pinapatibay ang kanilang pag-ibig sa pangako na pangalagaan ang isa't isa habang buhay. Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay hindi nagtapos doon. Ito'y simula lamang ng isang buhay ng mga pakikipagsapalaran, tawanan, at walang hanggang pag-ibig.
Magkasama silang sumasayaw sa mga musika ng buhay. Lumilikha sila ng kanilang sariling himig ng kaligayahan at kasayahan. Habang sinisimulan nina Mia at Diego ang kanilang love journey, kasama ang isa't isa, sila ay humarap sa isang di inaasahang hamon na sumubok sa lakas ng kanilang pag-ibig. Isang araw, habang nag-e-explore sila sa isang lumang tindahan ng mga antik, natagpuan nila ang isang misteryosong kwintas. Nakakaengganyo sa kanyang magarang disenyo at nakatagong engravings. Nagpasya silang bilhin ito bilang tanda ng kanilang pag-ibig. Hindi nila alam na ang kwintas ay mayroong isang sekretong kapangyarihan. May kakayahan ito na dalhin sila sa iba't ibang panahon. Habang binubuksan nila ang kwintas, natagpuan nila ang kanilang sarili na dinala sa ibang panahon, na mula sa mga karanasan sa kasaysayan. Mula sa mga taon ng kasagsagan ng 1920s, kung saan sumasayaw sila ng Charleston sa flapper dresses at pinstripe suits, hanggang sa mga kabanata ng 1960s, kung saan sila'y lumalahok sa mga protesta para sa kapayapaan at pag-ibig kasama ang mga aktibista. Ang mga pakikipagsapalaran ni Mia at Diego ay walang hangganan. Ngunit sa bawat paglipat sa panahon, hinaharap nila ang mga bagong hamon at panganib, na nagbabanta na ligawin sila sa iba't ibang landas. Gayunpaman, nanatili ang kanilang pag-ibig na matibay, isang tanglaw ng pag-asa na nagtuturo sa kanila sa buong mga panahon. Sa wakas, ang kanilang di matitinag na debosyon ang nagtagumpay sa lahat ng mga hadlang. Habang bumalik sila sa kanilang sariling panahon, napagtanto nila na ang kanilang pag-ibig ay walang hanggan. Nilagpasan nito ang mga hangganan ng kasaysayan at kapalaran. Ipinagpatuloy nina Mia at Diego ang kanilang paglalakbay sa pamamagitan ng buhay, na alam na kasama ang isa't isa, kaagapay sa paniniwalang kanilang matatalo ang anumang dumating sa kanilang pagsubok. Sa bawat hakbang na kanilang tinatahak, ang kwento ng pag-ibig nina Mia at Diego ay patuloy na humahabi ng mga alamat at kwento. Ang kanilang buhay ay napuno ng mga kakaibang yugto, mga tagumpay, at mga pagsubok na nagpapatatag sa kanilang pagmamahalan. Isang araw, habang sila'y naglalakad sa dalampasigan, natagpuan nila ang isang lumang aklat sa buhangin. Ang aklat ay naglalaman ng mga tala at mga lihim na hindi pa nila natatagpuan. Natuklasan nilang ang aklat ay may kapangyarihan ding magdala sa kanila sa ibang mundo.
Isang mundo na puno ng kababalaghan at kagandahan. Nang buksan nila ang aklat, tila biglang naglaho ang kanilang paligid at sila'y dinala sa isang lugar na hindi nila akalaing magiging bahagi ng kanilang buhay. Sa mundong iyon, sila'y naglakbay sa mga kagubatan na puno ng hiwaga, sumisid sa mga ilog na umaagos ng kapayapaan, at namasyal sa mga bundok na sumasalamin sa kanilang walang hanggang pag-ibig. Ngunit sa gitna ng kanilang mga pakikipagsapalaran, napagtanto nilang ang pinakamahalaga ay ang isa't isa. Sa bawat panganib at kahanga-hangang karanasan, sila'y lalo pang lumalim ang pag-unawa sa kanilang sarili at sa bawat isa. At sa pagtatapos ng kanilang mga paglalakbay, sila'y bumalik sa kanilang mundong kinagisnan, bitbit ang mga alaala at mga aral mula sa kanilang mga napagdaanan. Hindi man sila lubos na nagtagumpay sa kanilang mga pakikipagsapalaran, ngunit ang mahalaga, sila'y nagtulungan at nagmahalan sa bawat yugto ng kanilang mga buhay. Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay hindi lamang isang simpleng kwento, ito ay isang pangakong hindi maglalaho sa paglipas ng panahon. Sa bawat araw, ang kanilang pag-ibig ay patuloy na naglalakbay, patungo sa walang hanggang kaligayahan at pagmamahalan. Dito na nagwawakas ang kwento ng Himig ng Pag-ibig. Maraming salamat.